<laughs> Peppa Pig yan. Hala ka dyan. Kagating ka niyan. It's an Peppa Pig. Ang liliit ay ang kulit. Kagating ka niyan. Pumunta ka na dito. Halika na! Habulin ka niyan. Matapang yan! Nawa, ay gusto hawakan yung malaking ano, yung itim na baboy. Ang baboy, oh, nakatali lang. Ano, gutom na yung baboy, oh. Hmm, gutom na yung baboy.